Hi, medyo iba ang kulay dito. Nandito ako sa bedroom kaya medyo ano, um, madilim ng konti. <laughs> Anyway, I want to share this to everyone. Ang kahirapan ng buhay ay hindi sagabal tungo sa tagumpay. Ang kahirapan ng buhay ay dun ka pinat- pinatatatag. Dun tayo nagiging matatag. Alam niyo po mga kapatid, when I was young, thank you Jesus for everything sa bawat naranasan ko sa buhay. Mula seven years old, nagtutulak kami ng kariton ng aking mother until at the age of fourteen years old. Ano ang nilalako namin sa kariton? Mga damit, toys, and jewelry. Oh, I love jewelry, jewelry when I was young. My mother, she is making the jewelry, danglings and necklace. My mother, she have many gimmick to her life para kami um, makasurvive sa araw-araw na pangangailangan. Alam niyo po mga kapatid, nung time na yon, kahit mahirap kami, nangarap ako someday na makakapag, makakapag-abroad ako. Makakarating ako sa abroad. In the name of Jesus. Amen? At nangarap ako someday, noong maliit ako, na mayaman ako. Amen? Nung time na yon, dumating sa buhay ko na kumita ako ng pera. It was December. At nagbigay ako ng, uh, kailangan ko magbigay ng tithes ng twenty-eight thousand. Nagbigay ako ng tithes. Nagbigay ba ako ng tithes o hindi? Kapatid, noong time before that, atras abante ko sa pagbibigay ng ikapo. But December twenty, uh, two thousand three, December two thousand three, nagpunta ako ng Las Piñas kasi sa Las, uh, Las Piñas kami dati nakatira. And then, uh, pero nakalipat na kami ng ano, uh, ng somewhere. <laughs> Pero nagpunta pa ako ng Las Piñas para magbigay, doon ko ibigay yung twenty-eight thousand. Ano ang sabi ko sa Panginoon? Lord, thank you Jesus for your blessing. Inaangkin ko na. Na blessing na binigay niyo two thousand years ago, hawak ko na. In the name of Jesus. Nung nagbigay po ako ng twenty-eight thousand na walang atras-abante sa puso ko, doon nagsimula ang blessing ng Panginoon.